Magandang umaga po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga ngayon pong October 8 at syempre po shoot-shoot tayo ng vlog sa mga magla-lunch na dyan, sa mga naghahanda na ng kanilang mga pagkain at syempre habang wala pa pong bumibili sa atin ngayon, aba eto po kailangan magsingit na tayo ng vlog, magbigay na tayo ng mga lucky numbers para po sa ating mga masusugid na mga lucky followers. Uy, congrats po sa mga napanalo natin kagabi ha. Mga nanalo po sila ng 4-digit lucky numbers po dito po sa 6-digit lucky numbers, mga tigo 1,000 pesos plus. Uy, wag niyo ginagano. Syempre, oh, may pambili na sila ng bigas kahit tig sa 10 kilo, di ba? Ang galing po mga kalaki. Congratulations po. At gusto ko po ngayon mga kalaki, kayo po ang manalo ng 5-digit lucky numbers o kaya po ng 6-digit lucky numbers lotto jackpot. Kaya sa mga suki natin dyan, tutok na po rito mga kalaki, kunin niyo po ang mga listahan nyo. Pwede niyo pong ilista ang mga lucky numbers na ibibigay ko at pwede niyo pong alagaan ng 3 days bago po natin palitan. Tara na po. Kaya ngayon mga kalaki, ito na po ang ating mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Okay, at syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At bago ko po ibigay ang mga lucky numbers, syempre, iinom muna ako ng Yakult. Ayan. Sarap. Okay mga kalaki, bago ako mag-lunch, eto na po muna ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 26, number 35, number 19, number 42, number 37, number 63, number 55, number 49, number 28, at number 10. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 17, number 31, number 33, number 25, number 20, number 20, number 18, number 36, at number 11. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 17, number 26, number 24, number 32, number 35, number 9, at number 2 mga kalaki. Yan po. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang, or wait lang po.
Tao po. May gamot ka pa?
Balik ka sir uli.
Next week.
Hindi, mamaya, balikan mo ako mamaya. May ginagawa lang ako. Okay. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 po. May nag-aalok kasi ng gamot eh.
Sabi ko balikan niya. Siyempre, magsushoot tayo ng vlog eh. Kung makikipag-usap ako sa kanila, maantala yung pagbablog natin. Kaya sabi ko balikan niya ako umikot na gano'n. Okay? At syempre po, ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Number 3, number 7, number 5, number 21, number 24, at number 8. Ayan po mga kalaki. Syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ito na po, number 2, number 1, number 6, number 6, number 8, at number 7. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 36, number 16, number 26, number 29, at number 10. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po mga prices sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yun, ako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat mga kalaki. Kinukuha po ang picture ko, kinukuha ang picture namin Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, nako hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako hindi po kami yan. Baka mali po kayo na ifa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan, yung mga mukha namin ginagamit, pati pangalan namin, Red at saka Arnold, nako ginagamit yan, mga fake po yan mga kalaki ha. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin sa Facebook po. Tignan niyo po, Arnold Parunquin po na may blue check. Oh, na merong 400, lagi niyo check ang followers, merong 495,000, 490,000 plus followers ha. At syempre po, meron din po tayong Red Parunquin pero merong 410,000 followers, okay? Lagi niyo po i-check ang followers. Pag marami ang followers, mga 400,000 plus, ako yan. Pero pag hindi, hindi po ako yung mga kalaki, mga fake account yan. Kaya ingat-ingat kayo ha. Matatanda na po tayo para magpaloko po sa mga yan, okay? At syempre meron din po tayong Red Arnold Santos na account at Aris Gatchalian. Okay, yun lang po yung mga binabanggit ko, mga legit na account natin na. At meron po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months ha? Sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yan. At malay mo naman, nandito pala ang swerte mo sa private consultation. Baka kami ang magbibigay ng panalo sa'yo. Kaya subukan mo na ang private consultation. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan.
At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O, di ba hanggang Pasko po magsasama tayo, okay? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad na. Kaya 3 days po inaalagaan yan bago po natin palitan. Kaya sa mga sasali ng private consultation, sumali na pa kayo, baka nandito ang swerte nyo. Ayan, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po mga kalaki ang 642 po. Pilipinas Lotto, ito na ang 642 number 12, number 29, number 36, number 17, number 8, at number 10. At ito naman po ang 645, number 3, number 41, number 22, number 5, number 11, at number 29. At ito naman po 649, number 15, number 36, number 37, number 40, number 43, at number 8. At ito naman po 655, number 17, number 24, number 19, number 38, number 43, at number 47. At ito na po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 11, number 24, number 29, number 36, number 38, at number 49. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa bansang Hong Kong. Ayan po sa ating mga OFW po dyan na maagang gumigising, nanonood ng mga lucky numbers natin. Shoutout po tayo kila Ate Helen. Hello po sa inyo at kila Ma'am Joyce, ano, kaya kila Ma'am Joyce, shout out po sa inyo. Hello po sa inyo. Maraming salamat. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo. At sa mga tricycle driver naman po, dito po sa, ayan po mga kalaki, sa bayan naman po ng Sual, Pangasinan. Uy, layo niya na. Hello po, masarap ang hipon dyan. Ayan po sa mga tricycle driver dyan, jeepney driver po dyan, kila Kuya Celso at kila Kuya Tirso. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa jueteng at ng 645. Bibigyan ko po kayo. Ayan, sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!